So what's up mga man? Another day. At meron tayong extreme challenge mga man. <laughs> So mga man, ang gagawin natin ay kalbo challenge. <laughs> Kalbo challenge. Yo, may kalbo. Kalbo challenge mga man. So ang mechanics na gagawin natin mga man, wala, yung simpleng pasyutan lang mga man. Kung sinong hindi makashoot mga man, tigigisang gupit sa ulo. <laughs> So mga man, i-interview muna natin yung mga kasali mga man. Ah, mga man, ang una nating contender, si Kure. Yan. Ano, ano masasabi mo mga? Ano masasabi mo? Uy! Handa ka na ba makalbo? Hala? Laksan mo!
Wow.
<laughs> Ayan mga man.
Ako naman!
Sino ba? Kasali ko ba? Huwag ka na, mamaya ka na. Boy.
Yossi.
Boy, ala.
Nakakabato, boss.
Magana?
Nakakabato, boss.
<laughs> Yan, kasa
<laughs> Ay mabuhay. Tangina, mauwi tayo sa kalbuhan.
si Yossi.
Kabayo. Ayaw mabuhay naman.
Ito si Amel.
Hindi ah. Mga ibon na.
Amel in the house. Kaya kasali din yan, man.
Since the day that you went away, you sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. You've been sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers.
So ayan mga man, mag-uumpisa na tayo. So, ang ating mechanics mga man, simple lang. Yan, shoot lang dito, shoot. Yan, dito titira. Pag ganito lang. Gano'n lang, gano'n lang.
Subscribe.
Tapos, apat na lang kami, apat.
Subscribe our channel.
May nag-back out. Aray, nag-back out. Mapapalo. Hindi daw pinayagan, mapapalo.
Yes, Richard.
So mga man, apat na lang kami, apat. Yan. Boy, tingin mo na boy. Ah.
Lagi ni kasama si Richard.
Tira mga man, let's go. So ayan mga man, let's go.
Hindi ka pa.
Umpisa na. Oh.
Sali, lakad na kami.
Tapos wala na ha. Uy, huwag ka dyan. Umalis ka dyan. Hindi mo kasali.
Ay! Nasinamnam!
Tara dito, tara dito.
Kung sa tigay sa yan?
No, go
Habol, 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 habol.
Tangina, Rubio. Lagi na akong...
Ay, lumapit-lapit na. Nang layo, layo, layo.
Habol, habol, habol.
Wala na yan, sali na yan.
Ah! Ah, gusto nga. So ayan mga man, meron na tayong isang di nakashoot. Woo! Ayan.
Oh, unang
Derp, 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 derp.
Mga man, kaya na. So ayan mga man, round two.
Babawasan ko. Tagilid!
So ayan mga man.
Pantay mo sa'yo, pantay mo. Oh, pantay.
Ayan, yung round two natin, siya ulit. Si, <laughs> si Amel ulit. Oh mga man, walang daya yan ha. Mahirap magpa-shoot doon kasi, you know, maliit yung, maliit yung ring, tsaka maliit yung bola. Kaya mahirap talaga. Kahit kami nahihirapan. Ayan mga man.
Bakit?
Mga man, round three. Let's go. Ikaw, ano ka?
Bagay nga yun eh.
<laughs>
Pagitna para pa X.
Hindi ba?
Gaganda ba niya? Kimpe? Ang luwag ng kimpe ah.
Nalawag.
Ayun, Ikaw.
Hindi, dalawang ko yun.
Kaluwang ba ng atin ng kimpe?
Sumalagay natin ng guhit din eh.
Ah, tara, tara.
Ay, pag, pag daw ko dito, hindi na ako sali.
Ay, boy.
Hindi pa, sali ka pa.
Hindi, gawa bibili pa lang. Kalbong bumili.
Ay, ayaw mo lang, kalbo ka na. <laughs> Wala pa okay.
Tama man.
<laughs> Dalawa pa yun.
Nasa kayo,
Hindi, parang ano to, nastiko? Hindi, yaman na. Ay, kaya ayaw tumali. Si Piccolo, boy!
Si Poka.
Ah, ano ayaw?
Si Piccolo pala, ano.
Gabin, ikaw na, Bin.
Oo.
Wala, mama, ganyan na kita ko dyan.
Bumaba na nga ba? Yari ka.
Super
Round five lang, round five.
Yan.
Ayos lang pala.
Ah. Shout out, ano, shout out. Shout out.
Kanina.
Shout out po, mama. Mamumura ka na eh.
Wait lang, wait lang.
Ah, shout out.
Shout out sa mama. Sa mama ko. Shout out.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get it.
I love you.
Love you.
Ang ganda, oh. Ponytail.
Oh, mabuto.
Hindi, nililinis nga lang.
Ako naman, boy. Pahawak ko.
Oh, putek.
Yeah, mga man. Round three. Siya ulit.
Sa di mo yung kabila.
Are. Hindi naman, wala pa ito ha. Sinasave ko lang.
Kala ko titira to. Ano ba ititira?
Ibaon na natin yung likod kaya. Yeah, magpunta sa tindahan. Eh, bili ka ganyan.
Papantayin ko lang, papantayin.
Kulong ka.
Boy, ano masasabi mo, boy? Ikaw, boy. Sabi mo, mag-subscribe na.
Mag-subscribe.
Ay, mumu mumontage muna natin. Ha, boy.
Manis! Ang ganda.
Ay, so may paid.
Paid date? Oh, game na, game. Round four, le-level up natin mga man. Lalayo tayo konti.
How you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Anong masasabi mo bago ka
Mga man, nakashoot na siya. Ako na lang.
Ubus yan sa amin.
Pabidyo, gaganti ako.
Pablo! Pablo!
Sana yan. Sana yan.
Hindi, titira daw ko.
Ay, yung guhit na. Ano,
Nam nam, sa unahan mo, sa unahan mo agad tirahan.
Ah! Nasa mga ako. Tangina, kapos na eh.
Gupit, gupit! Gupit, gupit! Sabi nga. Boy, paano gusto mo? O, tabi ng patabi.
So yan mga man. <laughs> Ako na. <laughs> Naka, di tayo nakashoot. Ah, boy, ayun na.
Boy, arang ititira ha.
Alin?
Ayan. Ang baba.
Gupit ako di sa gitna. Gupit ako di sa gitna.
Sa kamay mo, sa kamay. Dito, dito.
Layo mo dire.
Kaya pakot, pakot.
Pa-J!
Yun!
Boy, parang kahaba ata nun ah.
Maikli lang, boy. Patilya lang na wala.
Hindi, tira nga natin yung patilya. Tira natin yung patilya.
Ah, so, uh, pakita mo lahat na.
Yan. Titira rin nila doon. Dito ka sa likod.
Aray, aray.
Pataas, pataas, pataas.
Hindi ako maalam eh. Ina, nangangatal ako.
Iliyad mo pataas. Iliyad mo pataas.
<laughs>
Ay, mo kunwari na tulak ko.
Ganti na lang, ganti ng kape.
Doon ka dali,
Sa gitna na, sa gitna.
Wait!
Ano ba, kaliwa?
Ano masasabi mo?
Padanan mo rin. Ay, katanga mo naman. Pabonus na si Namnam, pabonus.
Headband.
Pantay natin ng naka-herba.
Kaya man, hindi ko alam ano yung tsura ko.
Lalamin niyo kayo, may tago, may tago.
Gagag.
Hindi niyo ako matatalo.
Mama, hindi ko makita. Ay, puta. Ina, boy. Wala na dito. Sige, boy. So yun, mama, round five. Let's go. So yun mga man, nireplay namin kung kapos ba talaga o sana. Kapos nga, puta ina. Okay boy.
Hindi na titira, tumama na sa akin.
Derp, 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 derp.
Game, nakabidyo na.
So mga man, round six na. Babawi tayo.
Ayoko na. Ah, masasabi mo. Ayoko na. Ayoko masasabi mo.
Gumay, gumay.
Ayoko na, ayoko na.
Gumay, gumay. Gumay, dito boy.
Round ten ba yan?
Ah, ma.
Ah, may, may paknit oh.
Nakabidyo na.
So mga man, round seven.
Derp, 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 derp,
Sinasabi kasali.
Yeah mga man, tayo ulit. <laughs> Enjoy pa ako.
Kasali, kasali.
Yay!
Eternity later.
So yan mga man. Tapos na tayo. <laughs> Natapos na tayo mga man. Yan, may nainggit na isang bata. Tignan nyo, nagpapagupit din. Lex, sige mo na Lex. Nah. Wait, daw. Boy, hindi naman kalbo yan eh.
Ang ganda nga eh. Tingnan mo sa salamin, dali. Hindi, ano mo na. Tirahin mo na yan. Tingnan mo sa salamin, dali. Lalagyan ko ng design. Uno, ay zero.
So yan mga man. Ayan oh. Kita nyo naman yan man. <laughs> Sabi ko na Barbie.
So yan mga man. <laughs> Ito nyo naman yan oh. Panis. Kimpi sa unahan, ponytail sa likod. Ah, saan ka pa boy?
Parang isla.
Oh.
Ba't ganito mama? Island hopping. Bakit ako sasabukan? Pabili pong kandila ba?
So yan mga man. Nandito ka na, magbibideo tayo. <laughs> Panis, ano kaya niyo yan?
Reverse mohawk.
May YouTuber ba kayo nakita ganyan? Bibili sa labas, ganito itsura. <laughs>
Gago! Tanga! Inutil! Tarantado!
Ako pa lang! Kaya mga man, kasama natin ang mga pinsan natin dyan. Boy, magingay, magingay!
Oo, madinig na mama.
Tatanong, tatanungin natin ang mga opinion ng mga tao sa labas man kung kung anong masasabi nila sa hairstyle natin, no?
Ano, ako na magbibideo mamaya. Ako na magbibideo mamaya.
Nice. So yan mga man, lalabas na tayo.
Tanong mo na kung magandang gupit.
<laughs> Mga man, palabas na, palabas na tayo.
Baka mabati ka naman.
Diyan muna tayo boy, sa Timilit. Boy.
Tingin mo na, baka may tanod.
Ganyan o. Face mask.
Hindi naman sa Timilit eh. Tayo mga man, bibili tayo. Tangina mo boy. Hayop ka na.
Ay, yung gagalingan eh. Bili na, bili na. Wala ka ng shampoo.
Padilim pala.
Nabubukan ako.
Tayo, may ano kayo?
Shampoo.
Black ng shampoo.
What? What the fuck?
Ano masasabi niya tayo? Nag- <laughs> Nag-brown out? Nag-brown out.
Ano ka ba yung mga gupit nila?
Saya mga man.
Sa inyo!
Naubusan na, na nag-brown out?
Kaya nagkaganyan.
Oh, hindi natapos.
What? What the fuck?
<laughs> Sige tayo, wala palang blackening shampoo.
Sira yung COVID yan ah.
<laughs> Hmm, tagtag ang virus din eh.
Tut, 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 tut. Wala daw.
Saya mga man, wala.
Dito sa Alberto.
Ano ba dito? <laughs> Saya mga man, bibili tayo. Tayo, may ano kayo? Blackening shampoo po. Nako.
No. Di tayo dyan.
Tayo muna kayo sa vlog.
Hayo. Ate ulit naman.
So yan mga man, wala. So yan mga man, wala tayong mabilhan ng Black Shampoo.
Boss. Boss, baka tayo mahuli, boss.
Hindi, wala naman eh.
Pag nahuli, di tatakbo, no?
Si Alex mo. <laughs>
Bili po ako. May Black Shampoo po kayo. May Black Shampoo po kayo.
No.
Wala. Gawa na, nagpapagupit po ba naman ako eh, nawala ng kuryente? Gago! Ah, sama. Siya, wala akong blackening boy.
Tara, tara.
Patay tayo dyan.
Lahat ba, titalik?
Ah, sama na nangyari oh.
Doon, sa taas.
Baka tayo mahuli na boy ah.
Baka may tanod.
Kaya mga man, wala, wala tayong mabilang blackening shampoo. Ah, papasok na po kami. Yeah mga man, nandiyan na daw ang tanod. Kaya huwag tayong pasaway.
Uuwi na tayo.
Kalbong pa.
Ito. <laughs> So ayan mga man. Oh, okay naman yung itsura natin eh.
Sir, ano sa kulay, sir?
Nakabalik na nga pala tayo dito mga man sa amin. Yan. Okay naman siya man oh, pag nakaganito, para normal para. What's up mga man? Kaso pag suma <laughs>
Ginagawa mo!
Kaso pag pag-angat na ganito eh, bugong. <laughs> Yan mga man, ganito na tayo, bangs. Yan, panis. Kaya mga man, kayo, huwag kayo manghihinayang sa buhok nyo mga man. Buhok lang yan, ha, haba tutubo din yan.
Sugat.
Mga man, ang kailangan, ang kailangan natin gawin, ipunin yung mga memories. Kaya kagaya nito mga man, mga five years to ten years, malaki na ako, matanda na ako, makita ko tong video na to, oh, di ba? Makita pa ng anak ko, di matutuwa pa sa akin ng anak ko, puro kalokohan. <laughs> Gago! Yan man, no? Puta, K-pop, men. May ponytail pa sa likod. <laughs> Oh, isa pa to. Mamaya, kakalbuhin na din yan. Ano? Side view. Side. So, ayan mga man, papakita ko lang sa inyo ginagawa dito. Kaya man, inaayos na yung gupit, kinakalbo na lang talaga. Ano? Oh, yeah.
Napapalayas ako. <laughs>
Oh, mga man.
Dami mong tiyahin matutuloy, matutuloy yan.
So, ayan mga man.
Diyan mo natutuloy sa
Oh, pwede din pala natin tong tirik mga man, oh.
Nagpamasa na.
Naks!
Nax. Yan o, mga man, oh. Kita niyo yan? Panis.
<laughs>
Wag lang gigilid. <laughs> So sige na nga mga man. Mamaya kami mag-outro pag talagang kalbo, kalbo na kami lahat. Bye-bye. Peace! So, what's up mga man? Dito tayo ngayon sa Kalbo T V.
Ngayon, binago na.
<laughs> Kalbo mga man, Kalbo Vlogs.
Binago na kulay.
Yan mga man. Yan, ito ang kinauwian. Kaming dalawa na puruhan, tsaka kami lang.
Yung bata, yung bata.
Yung isang bata, ano lang yun, request lang, special request na kanya nanay. So yun mga man, huwag nyo kakalimutan mag-like, share, and subscribe. And hit nyo na din yung notification bell para lagi kayong updated sa parating namin video mga man. At comment kayo sa baba mga man kung ano pang gusto namin, kung ano pang gusto nyo namin gawin mga man. So yun mga man, ang kati na.
Tito Piccolo.
Ano boy? Tara na.
The barber. Ligo na siya yung dagat.
Woo, mga man. Sige naman. Boy, hype muna, hype! Woo! Bye-bye na mga man. God bless you guys. Peace!
Paano, di mo na.